Para sa aking balitang showbiz, kinumpirma ng Quezon City Police District na na-dismiss na sa kanilang pwesto ang mga pulis na involved sa pagpapakalat ng video ng pagkamatay na aktor na si Ronaldo Valdez. Ayon kay Q C P D Director Police Brigadier General Redrico Maranan, bukod sa na-dismiss na sa pwesto, sinampahan na rin na administrative charges ang mga ito. Kabilang sa mga kasong isinampa sa mga sangkot na pulis ang neglect of duty, grave irregularity in the performance of duty at grave misconduct. Sinabi rin ni Maranan na personal din siya nagsorry sa pamilya Gibbs dahil sa ginawa ng kanyang mga tauhan. Bukod pa dito, ang pagbibigay nila ng official statement kaugnay sa nangyari. Nakasaad sa kanilang statement na nag-apologize sila sa ginawa ng kanilang mga kabaro kung saan alam umano nila ang bigat ng ginawa ng mga ito kung kaya taos puso silang nagsusorry. Makakaasa umano ang lahat na mabibigyan ng karampatang parusa ang mga sangkot na pulis dahil ang behavior na ipinakita umano ng mga ito ay hindi nagre-reflect sa values ng Q C P D.